Grabe! Hindi mo talaga mapapaniwalaan na isang pilot ng F-16 ng Ukraine ang lumaban at nag-record ng pinakamataas na bilang ng mga missile na binagsak sa isang misyon lamang. Ang kalangitan ng Ukraine, alas 3 ng umaga, ay natakpan ng malamig na dilim habang ang temperatura sa labas ay bumabagsak sa negative 12 degrees Celsius. Bigla na lang, anim na matatalim na liwanag ang sumabit sa karimlan, nagpapahiwatig ng pagdating ng anim na Kh-101 cruise missile ng Russia. Bawat isa na haba ay 7 metro at kalahati na may 363 kilo ng warhead na lumilipad ng 740 kilometro bawat oras patungo sa gitna ng Kiev. Ang mga radar ng air defense ng Ukraine, kabilang ang mga sistemang Patriot at NASAMS, ay nakita ang mga ito agad pagkalipas ng silanggupan ng silangguyang hangganan sa silangan. Sa command center ng Kiev, ang mga screen ng radar ay kumikislap sa anim na mabilis na pulang tuldok na nagbabala ng nakamamatay na panganib. Ang mga sirena ng alarma ay tumutunog ng malakas at ang tensyon ay sumasakop sa hangin. Ang commander ng air defense na mahinang boses at magaspang ay sumigaw sa radio. "Ipaburol agad ang eskuadra ng F-16. Huwag hayaang makadaan kahit isa sa mga missile na iyan." Sa isang lihim na airbase na nakatago ng malalim sa mga plain ng kanlurang Ukraine, isang 30 taong gulang na pilot na gumagamit ng call sign na Alpha ay nakatanggap ng kanyang mga utos. Siya ang unang napili para sa takeoff na nagpapatakbo ng makabagong F-16 Fighting Falcon, ang advanced na sandata na natanggap ng Ukraine mula sa mga Western allies. Si Alpha ay mabilis na naglakad patungo sa runway, habang ang mapayat na dilaw na ilaw ay nagbibigay ng malabo na liwanag sa kanyang olive drab flight suit. Isang malamig na hangin ang humihip na bahagyang naggagawa ng ingay sa salamin ng cockpit canopy. Ang F-16 na haba ay 15 metro na may wingspan na 10 metro na pinapatakbo ng Pratt & Whitney F100 PW229 engine na kayang umabot ng Mach 2 na bilis ay nakatayo ng matatag sa tarmac. Ang kanyang AN/APG-68V9 radar na makakakita ng target sa layong 296 kilometro ay ang matalas na mata ng eroplano.
Ang load ng sandata ay kinabibilangan ng apat na A-120 MRAM air-to-air missile, bawat isa na haba ay 3 metro at kalahati na may timbang na 116 na kilo na may range na 180 kilometro at bilis na Mach 4, kasama ang M61 Vulcan 20 mm cannon na may kiningara na round sa firing rate na 6,000 rounds bawat minuto. Si Alpha ay nag-check ng mabilis ng mga instrument habang ang urgent na boses ng ground controller ay naririnig sa kanyang headset. "Alpha, anim na bogey sa layong 200 kilometro, direksyon Hilaga Silangan, bilis na 740 kilometro bawat oras. I-intercept mo na, may light jamming ang radars, mag-ingat ka!" Si Alpha ay umakyat sa cockpit, isinara ang canopy at huminga ng malalim. Ang engine ng F-16 ay umugong ng buhay na nagpauga ng runway. Ang jet ay lumipad ng mabilis patungo sa langit na tumatagos sa makapal na fog at nagiiwan ng manipis na puting usok. Sa loob ng cockpit, ang temperatura ay nananatiling matatag, ngunit si Alpha ay ramdam ang bigat ng sandali. Ang anim na KH-101 missile ay lumilipad ng mababa sa 35 metro lamang na yumayakap sa terrain upang iwasan ang mga radar. Sila ay tumutok sa mga key assets, ang Central Power Plant ng Kiev, isang military command center, isang malaking hospital, isang arms depot, isang strategic bridge na tumatawid sa Dnipro River at isang masikip na residential district. Kung makadaan man lang isa, ang resulta ay magiging sakuna. Si Alpha ay mahigpit na humawak sa stick, mga mata na nakatutok sa radar display. Alam niya na bawat segundo ay laban para sa buhay. Sa taas na 10,000 metro, si Alpha ay nagbank ng F-16 patungo sa intercept position. Ang ground controller ay nag-report. Bogey isa sa layong 150 kilometro, 30-degree aspect, steady na bilis. Ang mga Russian jammer ay nagde-degrade ng radar, hindi stable ang signals. Ang lead KH-101 missile ay lumilipad ng mababa sa 35 metro na sumusunod sa gentle na curve upang iwasan ang mga radar, na dumadaan sa mababang burol at mga field na natatakpan ng fog na may 363 kilo ng warhead na handa nang sirain ang central power plant ng Kiev. Ang AN-APG-68-V9 radar ng F-16 ay nahihirapan, signals na kumikislap dahil sa Russian electronic interference.
Si Alpha ay nag-adjust ng scan angle, pinahusay ang signal strength at sa wakas ay nakalock. Ang display ay nagpakita ng mahinang ngunit malinaw na trace. In-check niya ang systems. Apat na AIM-120s na hot. "Target locked," bulong ni Alpha, habang ang kanyang thumb ay nakahiga sa launch button. Pinindot niya ang trigger. Isang AIM-120 AMRAAM ay bumagsak mula sa rail, ang kanyang fiery trail ay umilaw ng Mach 4 sa gabi ng langit. Si Alpha ay sumubaybay sa radar, ang kanyang pulse ay mabilis. Ang jamming ay nagpapastutter ng signals, ngunit ang active radar guidance ng missile ay nanatiling matatag. Pagkatapos ng 30 segundo, isang brilliant na pagsabog ang nagningning sa langit na 100 kilometro mula sa Kiev. Ang Kh-101 ay nagdisintegrate, ang debris ay nagkalat sa isang walang laman na wheat field. Si Alpha ay huminga ng maluwag, ngunit walang oras para magpahinga. Ang ground controller ay nag-update. Bogey 1 down, magpatuloy sa Bogey 2, nananatili ang jamming. Si Alpha ay nag-throttle forward ng malakas, pinaandar ang F-16 sa 1,200 kilometro bawat oras. Ang turbulence ay bahagyang nagpauga ng airframe. Ang controller ay nag-advise, Bogey 2 sa layong 130 kilometro, 25-degree aspect, taas na 600 metro. Mag-ingat sa 15 kilometro bawat oras na crosswinds. Ang pangalawang KH-101 ay sumusunod sa matrabahong path na gumagamit ng hilly terrain para sa cover, na dumadaan sa mountain gaps patungo sa Military Command Center ng Kiev na may erratic maneuvers upang lokohin ang mga radar. Si Alpha ay bumaba sa 8,000 metro na lumalaban upang panatilihin ang jet sa matinding gusts. Bigla, isang shear ang nag-tilt ng F-16 ng malakas sa kanan. Si Alpha ay mabilis na nag-counter sa controls, nag-level out. Ang AN/APG-68V9 radar ay nag-jam muli. Ang target pips ay kumikislap ng hindi regular. Napakaisi ng kanyang focus, mano-manong nag-a-adjust ng radar sweep upang labanan ang interference. Pagkatapos ng ilang tense na segundo, ang trace ay nag-stabilize. Si Alpha ay nag-lock ng KH-101 sa 125 Kilometro. Nag-fire siya. Ang pangalawang AIM-120 ay nag-streak. Ang glow nito ay tumatagos sa mist. Si Alpha ay mabisa ang monitoring, mga kamay na matatag sa stick. Ang crosswinds ay nag-nudge ng missile off track, ngunit ang guidance system nito ay nag-compensate. Pagkatapos ng 28 segundo, isang vivid na blast ang umugong. Ang pangalawang KH-101 ay nag-break apart. Ang wreckage ay bumagsak sa dense woods na 90 kilometro mula sa Kiev. Si Alpha ay nag-radio, "Bogey 2 down." Ang controller ay sumagot, "Galing mo, Alpha. Si Bogey 3 ay nagbabago ng course, manatiling alerto." Ang pangatlong K-101 ay mas malaking hamon. Ang ground controller ay nag-warn. Bogey 3 sa layong 100 kilometro, 20-degree aspect, jinking ng husto. Bumaba ang jamming, ngunit ito ay evasive. Na-program para sa constant na course changes, ang missile na ito ay ginawang nightmare ang pag-lock na biglang lumiliko sa kaliwa at kanan na dumudulas sa mga natutulog na hamlets patungo sa malaking hospital sa outskirts ng Kiev. Si Alpha ay bumaba sa 7,000 metro sa 1,100 kilometro bawat oras. Ang mga hangin ay humihip ng malakas, ngunit sanay na siya sa vibrations ng jet. Ang AN/ABG 68/V9 ay nag-scan ng walang tigil, ngunit ang trace ay nag-jitter ng husto. Si Alpha ay umaasa sa US training instincts upang hulaan ang path nito. Naalala niya ang mga simulator sessions kung saan ang mga American instructors ay nag-drill ng countermeasures laban sa agile targets. Isa sa kanila ay nagsabi sa kanya, "Hulaan ang flight path, huwag habulin." Si Alpha ay nag-shift ng heading, nag-position ng F-16 upang harangin ang Russian missile. Pagkatapos ng ilang fraught na segundo, ang radar ay nag-acquire ng lock. Nag-launch siya ng pangatlong AIM-120. Ang missile ay sumunod sa veering na KH-101. Si Alpha ay nanood sa screen habang ang target ay nagtangkang mag-dodge muli. Ngunit ang AIM-120 na may advanced seeker ay nanatiling magkadikit. Pagkatapos ng 25 segundo, isang dazzling na detonation ang nagningning sa langit. Ang pangatlong KH-101 ay nag-vaporize, ang debris ay bumagsak sa walang taong zone na 80 kilometro mula sa Kiev. Si Alpha ay nag-report, "Bogey 3 down." Tatlo pa, ngunit isa na lang ang AIM-120 na natira.
Ang ground controller ay nagmadali. Bogey 4 sa layong 90 kilometro, 15-degree aspect, taas na 550 metro. Bilisan mo, Alpha! Ang pang-apat na K-011 ay yumakap sa lupa, gumagamit ng ridges upang itago ang signature na dumudulas sa masikip na village lanes at farmlands patungo sa vital na Ukrainian Arms Depot. Si Alpha ay nagdive sa 5,000 metro, nagmaneuver ng F-16 sa attack setup. Ang crosswinds ay nanatili, nag-rack ng jet. Ang radar ay nag-falter habang ang Russian missile ay nag-crest sa mababang burol, signals na nag-sputter. Si Alpha ay umaasa sa data ng controller upang pinpoint ito. Nag-fine-tune siya ng kanyang vector, nag-stabilize ng F-16. Sa wakas, ang radar ay nag-lock sa 85 kilometro. In-check ni Alpha, isa na lang ang AIM-120. Huminga siya ng malalim at nag-fire. Ang final na missile ay nag-ignite, trail na umilaw. Si Alpha ay sumubaybay, ang puso niya ay mabilis. Ang KH-101 ay lumiko sa kanan, ngunit ang AIM-120 ay lumapit. Pagkatapos ng 22 segundo, isang explosion ang umugong. Ang Russian missile ay nag-shred, ang fragments ay nagkalat sa field na 70 kilometro mula sa Kiev. Si Alpha ay nag-call, "Bogey 4 down." Ngunit ngayon, ang stakes ay tumaas. Dalawang missile pa ang paparating. Walang air-to-air munition sa board. Ang ground controller ay sumigaw sa radio. "Alpha, RTB, hayaan ang Patriot na hawakan iyan." Ngunit alam ni Alpha na ang Patriot, gaano man kabilis, ay hindi makakapag-guarantee ng intercepts sa 50 kilometro mula sa Kiev. Naalala niya ang kanyang comrade na si Oleksiy Mes Moonfish na namatay pagkatapos mag-down ng tatlong Russian missile. "Hindi sa panahon ko," nagdesisyon si Alpha na may matigas na tono. Lumipat siya sa guns. Ang M61 Vulcan 20mm na nag-fire ng 100 round bawat segundo ay ang kanyang huling resort. Ang panglimang KH-101 ay lumipad ng matatag, walang maneuvers, ngunit sa tricky na 35 metro, mahirap i-line up na nagmamadali sa mga abandoned factories patungo sa strategic Dnipro River Bridge kung saan libo-libong aid convoys ang dumadaan.
Si Alpha ay nag-plunge ng F-16 sa 1,300 kilometro bawat oras, nag-close mula sa likod. Ang turbulence ay nagplahammer ng malakas sa airframe. Nanatili siyang kalmado, nag-tweak ng kanyang angle. Kailangan niyang mag-close sa 35 metro para sa cannon fire. Ang display ay nag-tick down, 2,000 metro, pagkatapos 1,000 metro. Sa 33 metro, pinindot ni Alpha ang trigger. Ang M61 Vulcan ay umugong, nag-spew ng 300 rounds sa 3 segundo. Ang mga tracer ay nag-arc sa dilim, nag-stitch sa Russian missile. Isang spectacular na blast ang sumunod. Ang panglimang KH-101 ay nag-erupt. Ang debris ay bumagsak sa woods na 40 kilometro mula sa Kiev. Si Alpha ay nagbilang ng ammo. 210 rounds ang natira. Isang bogey pa. Ang controller ay nag-update. Bogey 6 sa layong 35 kilometro, 10-degree aspect, taas na 35 metro. Ito ay nakatutok sa Central Kiev. Ang huling KH-101 ay nagmamadali patungo sa masikip na residential zone. Ang kanyang 363 kilo ng warhead ay handa ng kunin ang daan-daang inosenteng buhay sa isang iglap. Ang oras ay tumutulo. Si Alpha ay nagmax ng F-16 sa 1,400 kilometro bawat oras, nagdive na parang sibat. Ang mga hangin ay humihip ng mas malakas, ang dense fog ay nagblur ng visibility. Ang radar ay nagglitch, ngunit si Alpha ay umaasa sa gut feel upang i-frame ang target. Sa 1,500 metro, nag-align siya, nag-center ng Russian missile sa site ng M61 Vulcan. Sa 35 metro, nag-fire si Alpha. Ang M61 Vulcan ay nag-unleash ng natitirang 210 na rounds sa 2 segundo. Ang mga hit ay nag-riddle ng KH-101. Nag-detonate ito sa gitna ng hangin. Ang debris ay nag-shower sa walang laman na expanse na 30 kilometro mula sa Kiev. Si Alpha ay huminga ng maluwag, nag-gauge ng fuel, sapat lang para sa recovery. Nag-report siya, anim na bogeys down, babalik na sa base. Ang controller na may choked na boses ay sumagot, "Iniligtas mo ang Kiev, Alpha."
Ang F-16 ay nagland ng ligtas, ang engines ay huminto ng dahan-dahan. Si Alpha ay lumabas mula sa cockpit, ang kanyang tingin ay malayo, na iniisip si Moonfish at ang mga fallen wingmen. Gumastos siya ng apat na AIM-120s at 510 na M61 Vulcan rounds na total na humigit kumulang 278 milyong piso. Ang Russia ay nawalan ng anim na KH-101 na nagkakahalaga ng 4.5 bilyong piso. Ang economic toll ay pabor sa Ukraine, ngunit mas mahalaga, ang Kyiv ay nakatayo ng ligtas. Ang feat ni Alpha ay lumampas sa personal na tapang na nag-highlight ng prowess ng F-16 at ang hindi matinig na resolve ng Ukraine. Ngayon, siya ay may espesyal na lugar sa kasaysayan ng Ukrainian Air Force. Pagkatapos ng landing, si Alpha ay nag-field ng maikling tanong mula sa mga military reporters ng The United 24 Media sa base. Nang tatanungin tungkol sa kanyang iniisip sa pag-set ng world record para sa pinakamaraming missile na binagsak sa isang misyon, siya ay nakatayo sa harap ng F-16 na may pensive na ekspresyon at nagbahagi: "Hindi ito para sa glory. Ginawa ko ito para sa Kiev, para sa Ukraine, para sa mga sundalong Ukrayeno na nagbigay ng kanilang buhay upang ipagtanggol ang ating bayan. Ang anim na missile ngayon ay hindi lamang targets, sila ay ang buhay ng libo-libong inosenteng sibilyan. Sana makita ng mundo na ang Ukraine ay isang mapayapang bansa, ngunit kailangan naming lumaban para sa ating kalayaan. Kailangan namin ng suporta ng mundo, hindi lamang sandata, kundi paniniwala sa isang mapayapa at independent na Ukraine. Araw-araw, lumalaban kami, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa mga value na ipinahahalaga ng free world."